Daming bakas dito mga kabraso. Parang butas. Butas na siguro. Butas nga mga kabraso. May mga bakas yung ano nito, entrance mga kabraso. Parang malaking butas. Butas nga ito. Sure ball na malaking alimango. Yan mga kabraso. Mga bakas yan ng sipit. Yan, klarong klaro yung mga bakas mga kabraso. Nakuhaan pa lang natin to nung nakahuling episode. Ito yung may tubig na. Dito nga. Parang may nasisipat tayo dun sa ilalim ng ugat mga kabraso. Yan siya. Yan.
Whew. Wow, king size. Mga bakas na naman ng alimango. May tumira sa ilalim. Umangat din dyan. Bago lang. Parang may nasisipat tayo dun sa ilalim ng ugat mga kabraso. Tignan natin kung ito na nga siya. Parang may nakauslit. Ay, oops. Ay, alimango na nga ito. Napakalaki rin. Ayan siya. Yan.
Pakaganda ng pagkalubog niya. Pansin lang natin yan kahit malayo yung mga bumibitak sa gilid ng ano niya, sipit. Pagbitak-bitak yung putik. Titigang maigi. Tayo kahit medyo malayo, <laughs> matik na natin yan. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa. Palabasin ko muna to. Doon natin siya padaanin. Ayan, nilinisan ko na yung dadaanan niya. Laki. Ay, diyan pa sumiksik. Hindi dumiretso sa nilinisan natin. Sumisipit. Huwag muna persahin. Ayan na. Dito ka dumaan. Diyan. Halos parehas lang yung laki nila mga kabraso. Yung size. Sa una nating nakuha. Dito tayo magtatali sa walang sagabal. May tumira dito, hindi natin naabutan. Sa palagay ko ay parang permanente niya ditong pahingahan. Tirahan niya. Ayan. Punong-puno ng pinagkainan. Mga natakpan na lang ng putik to. Oh.
Bago lang din. Ano pa yung mga bakas niya? Mga ilang araw pa lang. Sana lang nasa paligid lang madali natin. Daming bakas dito mga kabraso. Parang butas. Butas na siguro. Butas nga mga kabraso. Ito nga yung butas niya dito. Daming ugat. Linisan ko lang dito mga kabraso para makapaghukay tayo. Daming bakas kahit dito sa ano. Kahit saan bahagi mga kabraso. Ay, andyan agad mga kabraso. Tinamaan agad yung alimango. Ayos at mababaw lang. Ayan. Anuhin natin to. Tanggalin na lang natin. Laki pala ng butas din sa ilalim. Wala. Aba, siksikan pa ata. Nawala mga kabraso. Ay ito. Mga kabraso. Kalawitin ko muna. Pulahan. Inakay dito mga kabraso ng punay. Ayan, lumipad ngayon lang. Malaki na siya. Ayan o. <laughs> <clears throat> Solo lang, solo. Parang kalapati yan. Yung kulay green. May mga bakas yung ano nito, entrance mga kabraso. Parang malaking butas. Butas nga ito. Sure ball na malaking alimango. Yan mga kabraso. Mga bakas yan ng sipit. Yan. Ayos. Anuhin muna natin. Sana lang hindi tayo pahirapan. Lawak. Malalim ito mga kabraso. Ito. Ay. Abot na natin mga kabraso. Ang gawa natin itong boarding house. Diyan na.
Dito na mga kabraso. Kalawit na lang. Sana lang good size. Malaki yung butas at saka bakas sipit niya. Parang nawala na dito. Dito na ata sa entrance. Dito na. Pulahan nga. Pulahan nga mga kabraso. Halos kasing laki lang ng kanina na pulahan. Pulahan. Ang laki ng butas niya. Paka-season. Ayos. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Pakalawak naman ng butas niya na to. <laughs> Gawin lang natin boarding house. Tali na natin. Na boarding house mga kabraso. Ito yung malapit na sa barangay. May mga bakas. Ito kasi dito minsan na nawawala. Ay, nakakapunta dito sa may tubig. Klarong-klaro yung mga bakas mga kabraso. Nakuhaan pa lang natin to nung nakahuling episode. Ito yung may tubig na. Dito nga. Ay. Lihin ko muna mga kabraso. Mahirap to, baka makapunta sa ano, hawak ko yung camera. Kailangan di makatakas. Yan yung mga bakas niya oh.
Dali na natin mga kabraso at isa ring pulahan. Mas malaki siya kaysa sa naunang mga pulahan na dalawa. Ito siya. Itong nasa ibabaw. Ito. Ayos, good size na siya. Dito kasi mga kabraso, minsan nakakawala dito kasi may mga butas din dito ng tamuso. Kapag nakakapasok, pa ano yung pagkabutas niya, hindi na mahuhukay. Pailalim talaga. Kaya kinuha muna natin. Makatakbo dito. Yan mga kabraso, uwi na tayo niyan. Nakalima tayo. Nakauwi na tayo. Ito na pala yung alimango natin. Nilinisan ko na. At inano ko muna dun sa may tubig. Sa dagat. Abot na yung tubig dito sa likod. Ayan, pakita lang natin yung ano natin. Hindi na natin ititimbang. Bali tatlo yung pulahan natin. Yan. Dalawa ay mga good size yung purple crab. Ito yung mga pulahan. Dito sa ilalim yung isa. Ayan, bali nakalima tayo. Ayos. Blessings. Ayan, hanggang sa muli mga kabraso. At pasensya na tayo sa hindi tayo nakakapag-hunting madalas. Nabisi tayo ngayon sa sunod-sunod na piyesta. Pero yung iba ay hindi natin napupuntahan. Yan, nagtitinda tayo. Hanggang sa muli mga kabraso, sa mga susunod na araw ay mag-ano po tayo. Kahapon nag-try po tayo maglatag ng bubo trap. Ito po yung bubo trap natin. Kaso walang laman kaya hindi na natin blinag. <laughs> Buklo. <laughs> Bibi pa naman yung pain natin. Yung ano ng bibi, bituka. Ayan. Dito lang natin ilalagay. Pinayan sila dyan. Doon kasi malanggam. Ayan, hanggang sa muli mga kabraso.